Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa nating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa 7 magagandang mga indoor trees para sa iyong tahanan. Ang mga indoor plants kaibigan ay mga unique na decorating tools para sa iyong tahanan. Ang mga halaman ay may kakayanang gawing stylish ang isang espasyo sa iyong bahay na nagbibigay ng isang kalmadong pakiramdam at masayang pakiramdam. Ang mga panloob na halaman ay nagbibigay din ng pakiramdam na para bang nasa labas ka ng bahay at para bang malapit ka sa kalikasan. Kung sanay ka na kaibigan sa pagpapalaki at pag-aalaga ng mga peace lily, devil's ivy, cactus, croton o iba pang mga halaman, maaaring handa ka na rin magtanim ng mga indoor trees sa iyong tahanan. Totoo nga mga kaibigan, nakakailangan ninyong tiyakin na ang iyong tahanan ay nagbibigay ng tamang kondisyon para sa paglaki ng mga punong ito. Ngunit kung maglalaan kayo ng oras mga kaibigan at magsisikap, kayo ay magkakaroon sa loob ng inyong bahay ng mga mayayabong na mga dahon at mga kapansin-pansin na mga halaman na tiyak na magiging point of attraction sa loob ng inyong bahay. Ang unang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Kentia palm. Ang Kentia palm ay isang malaki ngunit mabagal na lumagong halaman na gusto ng maliwanag ngunit hindi direktang liwanag at mahusay ito sa well-draining soil. Ang mga punong ito ay kaya ding itolerate ang konting shade kaibigan. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang corn plant. Ang madaling lumaking halaman na ito ay maaaring lumaki hanggang 6 na talampakang taas at gusto nito ng katamtaman hanggang maliwanag na hindi direktang liwanag at kailangan nitong madiligan tuwing ika-7 o tuwing ika-10 ng araw. At huwag mong i-overwater ang halaman na ito kaibigan dahil babagsak ang mga dahon nito o ito'y mamamatay. Ikatlong halaman sa ating listahan ay ang weeping fig. Mas gusto ng halamang ito ng maliwanag ngunit hindi direktang liwanag at dapat mo itong diligan ng isang beses sa isang linggo o kung tuyo na ang lupa na pinagtaniman mo dito. Ang ikaapat na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang olive tree. Hanggat mayroon kang lugar sa iyong tahanan na nakakakuha ang halamang ito ng bright light o direktang sikat ng araw, ay maaari kang magtanim ng olive tree sa loob ng bahay. Kailangan ng halamang ito kaibigan ng well-draining soil.
Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang Areca palm. Ang punong ito ay maaaring lumaki hanggang 7 talampakang taas sa loob ng bahay at mas gusto nito ang mga maliwanag na espasyo. Kailangan din ito ng constant moisture. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang umbrella tree. Madaling alagaan ang punong ito kaibigan. Ang malaking bersyon ng halamang ito ay nangangailangan ng katamtamang liwanag at regular na pagtutubig o pagdidilig. At ang huling halaman sa ating listahan kaibigan ay ang fiddle leaf fig. Bagamat ang isang fiddle leaf fig kaibigan ay nangangailangan ng maraming pangangalaga, ito ay maaaring lumaki hanggang 10 talampakang taas sa loob ng bahay at gusto nito ng maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw. At gusto ng halamang ito ng consistent environment, kaya't iwasan mo ang anumang pagbabago sa posisyon o temperatura man nito. So ito lamang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa 7 mga indoor trees na pwede sa inyong tahanan. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone!